Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. At ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong June one, twenty twenty-five. At sa lahat ng mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada ngayon pong June one. Ayan, pasensya na po sa mga ingay po natin naririnig. Ayan, dito po tayo sa June, yan ay six. Ayan, six na po tayo. At uno sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. June one, twenty twenty-five. Simplify pa rin po natin sila. zero plus six is six, zero plus one is one, at two plus five is seven. Ganyan pa rin po dito sa bandang gitna, six plus one is seven, at one plus seven is eight. At sa bandang baba din po, seven plus eight is fifteen. Ito po yung unang numero natin, meron tayong fifteen. At yun pong kapares nating numero, dito pa rin po natin yung kinukuha. Itong tatlong numero natin dito, combine lang po natin sila. six plus one plus seven is fourteen. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong fourteen. Uh, pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan, fifteen fourteen or fourteen fifteen. Ayan mga idol, at yan two digits sila, fourteen at fifteen, kaya simplify din natin yan bago natin isumada. Ayan, unahin natin ng fourteen, one plus four is five. At dito sa fifteen, one plus five is six. Yan po ang isusumada natin, five at six. Kukunin muna, uh, unahin natin isumada ang five, kukunin muna natin yung fourteen. Ayan. Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin po dito yung thirty-two. thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five, at twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. At uh, dito naman po sa six, kukunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin dyan yung thirty-three, sumada thirty-three, three plus three is six, at twenty-four, sumada twenty-four, two plus four is six. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha natin mga numero na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayong June one. Meron tayong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, six, fifteen, thirty-three, at twenty-four. Ganun pa rin po, rumble lang natin yan. Pili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dito ang thirty-two, thirty-two at fifteen. Ayan, thirty-two, fifteen. Then six, six and twenty-three, six twenty-three at thirty-three at fourteen. Ayan mga idol, ito po yung mga nakuha nating mga kombinasyon. Mga sample lang po itong mga nakuha natin mga numero dito. Pero kung nagustuhan po naman natin sila, pwedeng pwede rin po natin matayan yung mga yan. O di naman kayo dito po sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Ayan, pwede po tayo makakuha, makapagdagdag ng kung ano pa po yung mga nagugustuhan po po nating mga numero. Ayan, pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June one, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.